So yan, good day mga boss. Uh, pagpapatuloy na natin yung ano, yung ginagawa natin dito. So yan. So ito yung ano natin, uh, D I Y natin para dun sa tutorial kung paano papaganahin yung back to stock ng biled projector. Tapos syempre lagay na rin natin yung ating projector light gamit yung uh, Caroline, tapos Ayoto na ano na uh, H I D harness. So dito mga boss, ang ginamit natin dito running light lang na ano. So yan, hindi siya R G B. Wala tayong ano eh, available na R G B. Tapos meron din siyang signal light. So signal light ng running light. Tapos signal light dito sa stock. Ang ginamit natin dyan na signal light mga boss, kung mapapansin nyo, ano yan? Uh, strip light. So strip light na white, tapos strip light din na violet para dun sa uh, style R G B mga boss. Tapos dito gumamit tayo ng isang relay. So yan, disregard nyo na yung ano, yung mga tape-tape dyan mga boss, tapos yung mga wiring na kalat-kalat kasi tutorial lang naman to. So ganito lang kaliit yung ano, yung relay na ginamit natin dyan. So yan, ganyan lang kaliit. Tapos <clears throat> ito naman yung wiring ng ano, negative tsaka negative supply nila. Tapos yung signal light dito sa uh, right. Tapos dito, itong wire na to, yung signal, itong signal light ay yung pink. Tapos stock white, R G B blue. So yan. Yung ating R G B line mga boss, nakalagay yan sa ano. So uh, nakalagay siya sa thirty. So yan. Tapos yung negative, pinagsama na natin lahat, nilagay naman natin yan sa eighty-six. Yung eighty-five mga boss, yan na yung ano, yung trigger ng ating uh, back to stock. Tapos yung trigger naman ng R G B mga boss, o yung input, yung thirty. Tapos yung pinaka-output ng R G B sa eighty-seven. So yan, yung eighty-seven yung red. Yan. Linya ng R G B yan mga boss. Yung eighty-seven. So yung input niya ng R G B thirty, lalabas naman siya sa eighty-seven. So yan, eighty-seven sa red. R G B na yan. So masusupply niya na yung R G B light natin. Tapos yung input naman ng stock, so yung trigger niya ito sa eighty-five. Yung pinaka-output niya sa eighty-seven mga boss. So eighty-seven A pala dito sa R G B.
Mula sa thirty, papunta dito sa eighty-seven A para umilaw yung R G B. So yan. Ito yung mga trigger niya. Trigger ng stock, tapos trigger ng R G B. Ito naman, trigger naman to ng left mga boss ng signal light. So ganyan lang siya kaliit. Tapos, uh, yan. Balik na natin. Tapos, ilalagay naman natin dyan mga boss yung ano, uh, Caroline. So yan yung Caroline na ating, so yan, Caroline na projector light. So yan. Lagay natin dito, install natin mga boss. Tapos gagamit tayo dyan ng H I D harness. Ito yung Ayoto H I D harness para ma-assemble natin yan. Okay. So dito mga boss, yung ating dalawang Caroline. So yan, pagsamahin natin yung uh, una, pagsamahin natin yung mga uh, black. So yan, dalawa. So yan yung magiging negative supply niya ng ating low beam. So yan, dalawang black. Tapos isama na rin natin dyan mga boss yung uh, para naman sa high beam natin, yung negative supply naman ng ating high beam. So ito yung dalawang blue. So yan, pagsamahin din natin yan mga boss. Tapos syempre ikabit na rin natin siya o isama na rin natin siya dito sa uh, linya ng black. So yan yung magiging uh, negative ng ating Caroline mga boss. Tapos etong dalawang white. So yan yung dalawang white. Ito naman yung magiging trigger ng ating uh, high beam. So yan, pagsamahin din natin siya para masuplayan yung dalawang high beam na itong uh, Caroline na to. Tapos ito namang dalawang red, pagsamahin din natin. Ito yung magiging trigger naman ng uh, ating low beam. So yung trigger ng high beam, itong white, at yung trigger naman ng ating low beam, itong red. So yan mga boss. Tapos dito naman sa ating uh, harness, so yan.
So ayan mga boss, dito na tayo sa switch para naman dun sa back to stock. So dito yung pinaka-supply niya, yung brown. Ito dinugtungan lang natin siya ng ano mga boss, ng wire para mai-connect natin siya. Pero brown to mga boss. Itong supply na to, brown to. Okay. So una, lagay natin syempre sa ano, sa negative. Lagyan natin ng negative to mga boss. Itong ating negative supply. So yan yung black. Unahin natin yan sa back to stock mga boss. Tapos etong uh, supply dito naman sa red. So brown to mga boss. Yung sa ano ah, sa Viction switch. So yan, brown siya. Kulay brown. Tapos ang sunod mga boss, etong ano, etong light blue. So yung light blue natin, ito yung pinaka uh, supply niya. So yung ating kulay blue mga boss, so yan, uh, ilalagay natin siya sa white o sa back to stock. So yan yung magiging trigger natin sa back to stock mga boss. Eto kasi yung kulay blue, ano yan, uh, park light. So lagyan natin ng tape para hindi siya mag ano, hindi siya magsama-sama. Tapos uh, eto namang brown mga boss. So yan yung brown, nasa red siya, supply. Tapos yung ating R G B, so ito yung ating R G B mga boss, yung kulay blue. Isasama natin yan dito sa uh, supply o sa ating ano, so yan, sa ating accessories wire. So represent na accessories. Yung ating R G B mga boss, sa accessories natin ilalagay yan. Dito kasi nakadirect na siya sa supply. Tapos yung ating namang ano, park light. So yung park light nitong Viction switch, yung kulay blue, lagyan naman natin sa white. Represent naman niya ng back to stock natin. Para pag nag-trigger tayo dito mga boss, papunta naman sa park light, uh, malilipat siya ng back to stock. So all stock. Dito hindi lang natin nabago ito mga boss kasi wala na tayong ano, soldering iron. So kaya violet pa rin siya, pero dito white, represent siya ng white. Pag uh, pinatay natin yan, so yan, uh, naka R G B siya. Ulitin natin. So yan. Dito hindi na natin tinabas dito mga boss. Pero represent pa rin ng ano, R G B. Kasama yung sa signal light, tapos yung dito sa kilay. So yan.
Okay na yung ating sa back to stock mga boss. Okay na. Ang um, i-rewire na lang natin dito pagdating sa ating biled kasi nailagay na natin yung ano niya eh, yung negative. So dito na lang tayo sa pinaka-trigger. So yan, o yung output papunta dun sa biled natin. Yung red na to, pinagsama natin dalawang red para sa low beam, tapos yung dalawang white para sa uh, trigger mga boss ng high beam. Tapos ito yung ating negative. So dito, papasok na yung ating I O T mga boss na uh, relay. So dito yung ating relay. Uh, pagsamahin natin yung negative mga boss. Uh, itong negative na to, dalawa papunta ng ano to eh, ng projector. Tapos ilagay natin o itap din natin dito sa negative. Kasama rin pala yung negative nito mga boss ng ating relay. So yan, yung pinaka-negative supply ng ating relay. Pagsamahin din natin yan. Lagay din natin dito. So yan. Tapos yung ano naman, uh, yung pinaka output o yung papunta dito sa ating low beam ng ating projector, itong red ng I O T. Uh, lagay naman natin sa low beam ng projector light o ng Caroline natin. Tapos yung high beam naman mga boss na itong relay na to, ilagay naman natin dito sa uh, high beam ng Caroline o ng ating projector light. So yan, meron na tayong negative, meron na tayong uh, low beam, yung red, tapos yung trigger mga boss papunta ng high beam o yung pinaka output mga boss. Sunod naman yan, dito naman tayo sa I O T na switch.
Ah.
So dito, meron na tayong back to stock. Pag once na pinark light natin yan, magba-back to stock tayo. So iilaw yung lang yung ating R G B mga boss pag once na nag-on tayo ng ating susi. So yan. Tapos pag nag-park light, nandyan yung uh, ating stock. So sunod naman mga boss, sa ano naman tayo? Sa low beam at high beam naman tayo, yung pinaka-trigger natin. So dito tayo sa I O T at dito tayo sa uh, Viction switch. So sa Viction switch mga boss, yung low beam is green. Tapos dito naman sa I O T, yung low beam niya o yung trigger ng low beam na to, itong green na to, ito naman yung pinaka-output niya o yung red. So Pagsamahin natin tong dalawang green, green ng Vixion at green ng Ayoto na relay mga boss. Tapos yung high beam naman ng Vixion, itong yellow, ilagay naman natin siya sa uh, o yung high beam na itong Vixion mga boss, yellow. Tapos yung high beam naman ng Ayoto na relay ay yung blue. So yan. So ano na lang ang kulang dito sa ating relay mga boss? So ito na lang. Ito ilalagay natin sa supply ito mga boss. So dito, up natin sa supply. So yan, halimbawa battery yan mga boss. Galing yan dito sa ating supply. So yan. So ito na mga boss. Bali naka uh, open natin yung R G B. So yan, naka R G B siya. Tapos so yan, may passing tayo. So yan, may passing tayo mga boss. So check natin doon yung ano, liwanag mga boss. Yan, yan yung high beam. Ganyan kalakas yung high beam niya. Tapos pag mag low beam naman, so halimbawa na naka R G B tayo dito sa tuldok pa lang yan mga boss, pag open pa lang natin. Pag once na nag-ano tayo, nag-park light, dyan na iilaw yung ating stock mga boss. So hindi na natin binago to kasi wala tayong pang ano, pinang. So pwede pa rin siyang mag-passing mga boss. Pag naka R G B, pwede pa rin siya mag-passing. So balik natin sa stock. Pag mag-ano ka mga boss, pag mag-open ka ng low beam mo, angat mo lang dito sa supply, yan. So ganyan siya. Tapos pwede pa rin siya mag-passing. So check natin dito yung ano, buga ng ilaw. So yan yung buga ng ilaw niya. So pwede siyang mag-passing mga boss. So yan, oh. So yan. So ganyan lang siya gumagana mga boss. So ganyan siya gumagana. Yung low beam, yung green ng Ayoto at green ng Vixion. Tapos yung high beam naman, yellow ng Vixion at blue ng Ayoto mga boss. So ganyan siya gumagana. So back to stock, R G B, passing, stock, passing. So ganyan lang siya gumagana mga boss. So ayan mga boss, uh, okay na lahat. So signal naman tayo. So dito sa signal, yung wiring ng Vixion switch mga boss, yung pinaka-supply niya, etong ano, itong brown and white. So yan yung pinaka-supply niya. Tapos yung right signal, yung dark green. Tapos yung uh, left signal mga boss, ay ano, uh, dark brown. So supply, uh, brown white, right signal dark green, tapos left signal dark brown. So dito mga boss, check natin. So pailawin natin yung ating projector, back to stock, tapos R G B. So yan, left signal. So makikita nyo nagsisignal yung ating running light. Kasabay yung signal dito mga boss. Pero dito kasi sa setup na to, isang relay lang yung ginamit natin. Kailangan kasi para mag full back to stock siya mga boss, o full R G B o full stock mga boss, dapat hindi siya iilaw. Yan. Tapos try natin na i-stock. So ang mangyayari mga boss, iilaw yung stock na signal light natin, tsaka iilaw din yung ating R G B dito. So yan. So, umilaw yung ating right. Tapos dito, umilaw din yung ating left mga boss. So makikita natin na nagkasabay siya habang nakiilaw yung ating uh, stock, umiilaw din yung ating uh, stock running light na signal light. So ang, ang mangyayari niyan mga boss, kung ayaw yung uh, sumasabay siya, pag once na naka-stock lang tayo, hindi dapat sasabay ito. Magdadagdag tayo ng dalawang, dalawang relay mga boss. Ayan. Okay. Tapos, uh, projector, high beam. So, ayan. Tapos yung wiring naman mga boss ng ano, ng horn. So sa horn na lang tayo. Yung supply niya black, tapos yung pinaka-output niya is yung ano, yung kulay pink, o color pink mga boss. Okay, back to stock, R G B, at yung ano natin, projector. Signal light, patay, signal light kabila. Okay.